Pang gaming ba ang hanap mo? Malakas si GIGABYTE dyan! May GIGABYTE A sixteen naka i five six gig V RAM for only around forty-seven thousand pesos. Sa iba, fifty K plus to. Ito o R T X fifty seventy na GIGABYTE Aero X sixteen naka Ryzen A I seven with one terabyte S S D for only around ninety thousand pesos lang. Sa iba, one hundred five thousand pesos above yan. At by the way, may Aorus seventeen tayo naka i seven one terabyte S S D with eight gig V RAM for only around ninety-nine thousand pesos lang. Sa iba, one hundred forty-four thousand plus na yan. Grabe yung mga specs, no? Kaya ngayon, susubukan natin yan talaga sa gaming para makita natin na talagang ibang-iba ang GIGABYTE pagdating sa gaming laptops. Dahil kitang-kita nyo pa lang naka-ultra settings ito. Ang smooth and napakaganda ng visual ng display niya. Ang taas rin ng kanyang refresh rate. Yung temperature niya sa C P U at G P U, hindi siya umiinit dahil sa kanyang advanced cooling system na WindForce. Di siya nag-F P S drop basta-basta, walang lag ang nangyayari dito. Kaya mabibilib ka talaga kay GIGABYTE kasi kilala talaga si GIGABYTE pagdating sa ganda na performance dahil kilala si GIGABYTE sa kanyang magaganda at malalakas na component parts. Motherboard to G P U, kaya alam nila palaban and matibay din talaga ang mga laptop ni GIGABYTE. Pangmalakasan na, pasok ba sa budget ninyo? Dito ka na sa GIGABYTE na available lang dito sa Laptop Factory. At i-invite ko rin kayo this Saturday sa aming GIGABYTE event.